Tatlong pirasong kamatis. Hey, what's up mga kamaster? Hey, magluluto tayo ng pasta mga kamaster dahil marami tayong cabbage. Magluluto tayo ng pasta. Ang gamit natin palang pasta dito is ganito. Ito siya, may mahaba. Ayan. At siyempre itong pang macaroni. Ayan. At siyempre dahil uh, marami tayong cabbage, kaya magluluto tayo ng ganyan. Ito pala yung cabbage natin, fresh na fresh. Ayan. Okay, hahaluan natin siya ng sausage. Ayan. Sausage. Ito palang tubig natin, lagyan natin ng kaunting mantika para hindi siya magdikit. Ayan, kumukulo na. Pagkulo, lagay natin yung ating pasta. So, ayan na mga kamaster. Lagay na natin yung ating macaroni. Oho! Ayan o. Marami, natapon pa. Tik, tik, tik. Ayan na yung pasta natin. Ayan na. Ganyan lang mga kamaster.
म गएको त त्यता छैन Taylor.
Ayan na yung ating sausage. Ayan. Linisin lang natin yan. Ayan. Medyo luto na yung ating pasta. Medyo malambot na siya. Huwag natin palambutin ng husto, hindi masarap. Ayan. Ayan. Isasali na natin. Ayan, ganyan pag-prepare niyan. May tubig na para hindi matunaw yung ating lababo. Ayan. Ganyan lang. Linisan pa natin yan. Ayan. Wow! Ayan mga kamaster. Ito. Linis lang. Para talagang ano siya. Clean na clean. Ayan, ganyan lang pag-prepare niyan mga kamaster. Ayan. At siyempre dito natin siya ipapa-anuhin, papatuyuin. Ayan. At siyempre nag-prepare na tayo ng kawali dito para sa gigisahin natin yung ating sausage at ang ating repolyo. At siyempre mainit na yung kawali natin, maglagay na tayo ng mantika. Ayan. Lulutang para semi-prito yung ating sausage. Dahil mainit na yung mantika, lagay na natin yung ating sausage. Ayan, ipapry natin yan, tapos tatanggalin natin ulit pag naluto na. Ayan, ganyan lang ang style. Nepali village style.
Ayan. Maraming mantika, mas maganda para swimming ba, mabilis maluto. Ayan. Ganyan lang. Okay, luto na yung ating sausage. Separate muna natin. <laughs> Ayan. Separate muna natin yan kasi luto na. Gisa na tayo ng sibuyas, bawang. Okay. Ayan na, start na tayo mag-gisa. Ayan na, sibuyas, bawang.
बहुत स्पेशल खाना बना रहे हैं ना जंगल।
Ayan na, naglagay na tayo ng turmeric at saka asin. Ilan ka sir? Bigo sa pare.
Ouais,
Ayan.
Hindi?
Ayan na. Halo-halo mo lang yan. Ayan na. Lagyan natin yung ating cabbage.
No money, no honey.
Dami, di ba?
Like this food, uh, nothing available. Because uh, one guy off, one guy night shift.
Sarap. Ayan, luto na yung ating cabbage.
Um,
Lagay na tayo ng masala. Ayan. Ayan na, haluin ulit natin dahil naglagay tayo ng masala. Okay. Lagay na natin yung ating kamatis. Tatlong pirasong kamatis. Ayan na, start na natin ilagay yung ating pasta. Mapupuno yung kawali. Wow!
Please.
Haluin. Para pantay ang lasa. Ayan, lagay na natin yung sausage. Ayan.
Ayan, itudo na natin lahat. See, full. Ayan na, oh, luto na, oh. Halo na lahat. Luto na. Sarap na, mukbang na.